Hi everyone! Welcome back to my channel. Ayan, so mag-share ulit ako sa inyo ng uh, short story regarding sa customer ko na madalas bumibili po ng Lipton Yellow and Green Tea. Ayan, so nagtataka na nga ako kasi nga palagi na lang umaraw-araw na na bumibili ng, ng yellow tea at green tea, maalin doon. And syempre, tinanong ko kung iniinom niya ba yon mm, araw-araw. Kasi nga, dati naman hindi siya bumibili ng ganon. And then, yung sabi niya sa akin is ang anak niya is galitin masyado nung una. And yun lang ang nakapagpagaling. Ayan, so sabi ko, pwede nga, hindi ako naniniwala before dyan eh. Dalhin mo nga dito yung anak mo sa sunod. Ayan, and ang kagandahan, dinala niya nga ang kanyang anak na lalaki dito. Siguro mga nasa three years old pa lang yung bata or four years old. And ang nakakatawa dito is tinuruan niya ako kung paano gamitin yon. So, ang ginagawa niya, naglalaga siya ng isang basong tubig lang. And then, pagka, ano niya, pagkatapos nun, ilalagay na yung uh, Lipton tea. It's either yellow or green. And then, palalamigin niya lang yun. And then, uh, pagka maliligo na, syempre, malap- uh, halimbawa, malapit nang matapos. Uh, bago matapos yung pagliligo, yun yung pinang uh, papaligo niya sa anak niya. Maghahalo siya sa kokonting tubig. Siguro, uh, medyo mababang uh, kalahating timba. Yan, kalahating timba. Kasi sabi niya sa akin, inihahalo niya lang yun sa tubig bago uh, matapos ang pagliligo niya sa bata is uh, ginagamitan niya muna nun bago niya banlawan. Ayan. And, uh, syempre, pagka nabanlawan na, kailangan ng magbihis, diba? Yun, yung kung tatanungin niyo ako kung, kung saang part niya ginagamit ang Lipton tea, uh, dun sa bago matapos. Ayan, so, paliliguan niya muna ang anak niya nun sa katawan, and then, sa kanya, babanlawan. Ayun, malinaw ba guys? Kung gusto niya lang gawin. Ayan, kasi nakita ko, uh, ang, ang ganda ng balat ng anak niya, as in. So, malay nyo, dun sa may mga problema dyan sa balat, maghiyang sa inyo, try nyo lang, wala namang mawawala. Kung makakatulong sa balat ninyo, maganda. Kung hindi naman kayo hiyang, edi wag nyong ipagpatuloy ang paggamit. Yun lang yun, ha? Thank you for watching and listening again to my video today. God bless!